Oh no!
What?
Tanggal yung box. <laughs> Naglag yung box ng isa. Alloy box ba yun? Delicates yung gano'n, no? Nalaglag yung box mo tapos may kasabay, may kasunod kang ano, motor. Puta, yari. May naispatan ako doon na nahulog yung ano, box niya. So ang tingin ko parang alloy box yata yung nahulog mula sa NMAX. Buti na lang may isang kapwa motorista na ano, huminto para anuhan agad, i-block agad yung daan na kung saan nandoon yung ano, box. So minsan ganun din yung ano ko, pinapangambahan ko na yung box ko ay baka mahulog. Actually one time na muntik na ako mahulugan ng box. So nagkataon that time na yung box ko ay merong anong tawag doon, stabilizer na goma na tinatali sa box. Yun yung ginagawa ko pag yung box ko ay may maraming laman.
Nice.
Halimbawa punong-puno, ginagawa ko yon. Meron ako nun yung goma na ano, na stretch na tali. Meron ako nun. Hanggang ngayon alam ko meron ako diyan. Support yon para at least yung box medyo hindi ano, maalog, hindi siya kumbaga stabilize siya. Kahit dahil punong-puno nga siya ng laman. So ginagawa ko yon pag may ride na malayo, tapos punong-puno yung box ko, ginagawa ko yon. Eh yun kasi ano, nakita ko lang ha, parang alloy box yun eh, na nahulog. So may bigat kasi yun. So siguro na ano na lumuwag yung pagkakaano niya, pagkakapasok niya dun sa base. So medyo delicate yun kasi baka mamaya may kasunod ka o kaya nasa ano ka, kabilisan ka ng andar tapos meron kang kasunod sa likod, tapos bigla nahulog yung ano mo, box mo, na tapakan o nabangga. So same lang yon sa mga kasunod mong ano, motorista, no. Kaya mas maganda na double check lagi yung box. Mararamdaman mo din naman yun eh, or maririnig mo kasi minsan maalog or maluwag, ano. Minsan diba maingay. Kaya ako pag ganun yung maingay yung box ko, yun, chinecheck ko na agad dyan. Tinatanggal ko muna pag ano, para ano, double check ba, para tanggalin mo tapos ibalik mo ulit, tapos alog-alugin mo na lang ulit, ganon. So yun, manatiling alerto, maingat at kalmado lagi sa mga biyahe nyo. Peace out!